Ito na nga pala yung naging resulta ng halos dalawang linggong pagpapapogi ko dito sa nabili kong budget meal na Honda Wave one two five i.
I.
Inayawan na kasi ito ng dating may-ari kaya binenta na lang sa akin ng mura.
Pero
Pero makalipas lang ang halos dalawang linggo ng pagpapapogi ko rito, ito na nga pala yung naging itsura niya ngayon.
mas
Masasabi mong sulit din yung gastos dahil maganda yung naging itsura niya. Ganito nga pala yung itsura nito bago ko sinimulan papugiin. Bali sa followers ko nga lang din pala to binili, inayawan na kasi wala na raw kasi silang budget pampagawa.
bal at
Dahil trip ko rin magkaroon ng ganitong unit, kinuha ko na rin agad.
at
Ito na nga pala yung last day ng pagpapapogi ko rito.
at
Dahil nagpalit nga pala ako ng debaso na shock, tumatama nga pala to dito sa kaha sa gilid. Kaya ang mangyayari nito, kailangan kong tabasan. Kaya gumamit nga pala ako ng marker, ginuhitan ko tong kailangan kong tabasin na part.
N wala
Wala nga pala akong gamit pang tabas niyan, kaya D I Y na lang muna tayo. Kinuha ko nga pala yung sakit ng torque drive.
tab
Tapos saka ako pinainitan maigi noong medyo namumula na, saka ako ilalapat dito sa ginuhitan ko.
at
Dahil saktong-sakto lang tong sukat ng sakit doon sa baso ng shock, sigurado magiging maganda yung fittings nito.
up
Habang medyo basa pa nga pala yung kaha, tinanggal ko agad yung mga sobrang plastic. Mahirap kasi tanggalin yan, lalo kapag natuyo na. Kaya noong natabasan ko na nga pala itong magkabila ang side, lumabas na ako.
kaya
Gagawin ko nga pala rito, lilihahin ko naman. Dahil pinaso ko nga lang pala to ng mainit na bakal, hindi talaga maiiwasan na hindi maganda yung mga gilid, kaya kailangan talaga lihahin.
dahil at
Dahil gawa lang din naman sa plastic tong kaha, madali lang din naman maikinis yung mga gilid nito. Ilang minuto lang makalipas, itetesting ko na kung sakto lang ba yung pagkakagawa natin.
at
Kagaya na inaasahan ko, saktong-sakto lang talaga yung pagkakatabas. Kaya tinanggal ko muna ulit to, ikakabit ko nga pala yung kahang nakadikit dito para mailagay na natin.
kes
Kapag kinakabit kasi yung magkabila ang side pairings, kailangan nakakonect na tong dalawa pati sa likod.
at
Meron nga pala ritong tagtatlong screw, yan lang ilalagay ko para maikabit na natin to. At itong kapirasong parte ng kaha nga pala yung magdidikit dito sa magkabilaang pairing. Medyo dinahandahan ko lang pala to sa pagkakabit, medyo manipis kasi yung kabitan ng screw, baka kasi mapingas.
medyo at
Noong napag-connect ko na nga ito magkabila ang gilid, isinalpa ko na kung sakto lang ba yung fittings. Kaya nung all goods na, kinuha ko na nga pala yung grab bar, ito na yung ikakabit natin ngayon.
kes
Naubusan nga pala ako ng white bolts, kaya dalawa lang inailagay ko, pero apat talaga yung tornilyuhan niyan.
naon
Buti na lang marami akong nakatagong reserba na sakto lang dito.
bun at
Bago nga pala magkalimutan, body screw na mailalagay ko dito sa ilalim.
at syempre
Siyempre, yayabangin bolts pa rin ikakabit natin dyan. Hindi nga pala ako nagkabit ng mga lumang tornilyo, puro kalawang na kasi yung iba.
hindi
Hindi pa nga pala ako natatapos magkabit ng kaha, pero ngayon nakikita ko na na medyo maganda talaga yung kinalabasan ng itsura niya.
kulay
Kulay white na kaha kasi talaga yung gusto ko ilagay dito dahil yun yung nakalagay sa papel. Ang problema, nung nagkakabit ako, wala talaga akong mabilhan. Dahil siguro nauuso na uli yung mga Honda Wave, kaya maraming nagbubuo na rin, kaya nagkakaubusan ng kaha.
dan
At sa wakas, may kakabit ko na nga pala tong chain cover.
at
Nung nakaraan kasi hindi ko to maikabit, kailangan kasing tabasan. Kaya shoutout nga pala sa tropa kay Tito Kenneth sa pagtatabas nitong chain cover natin, kaya may kakabit ko na rin to sa wakas.
kaya at
Itinama ko na nga rin pala yung paglalagay. Nung nakaraan kasi sa kabila ko to inilagay, hindi sa loob. Kaya nung naikabit ko na nga pala tong cover, kailangan nga pala tong tornilyuhan.
kaya
Medyo makalansing kasi to, lalo kapag umaandar yung motor. Para kasi tong gawa sa yero. At sa punto nga pala na to, yung mga kaha naman dito sa harapan niya ikakabit ko, pati dito sa magkabila gilid, yung pakpak.
at
At sa dami nga pala ng nabuo kong motor, isa tong Honda Wave one two five i sa pinakamadaling ikabit yung kaha sa lahat.
At hat
Halos hindi ko na kasi minasahe, saktong-sakto na kasi yung mga fittings niya.
rep
Replacement na kasi yung kinabit ko na kaha, medyo mahal kasi yung genuine nito, halos presyong isang motor na. Pero Thailand made din naman tong kaha, kaya naging okay din yung fittings. Dahil hindi ko pa nga pala nasusubukan na maisarado tong upuan na may nakabit na kaha, ito nga muna pala yung ginawa ko.
at s
Kaya noong saktong-sakto lang yung pagkakalapat ng upuan, balik tayo dito sa pagkakabit ng fairing.
kaya
Pinorma ko na nga pala tong kulay itim na to dahil ito yung kakapitan ng leg shield mamaya.
ipins
Sa lahat kasi ng klase ng motor, may iba-ibang pagkakasunod-sunod lalo sa pagkakabit ng kaha. Hindi ka pwede magpala desisyon kung ayaw mo umulit.
hindi
At ito na nga pala yung leg shield, ikakabit ko ngayon.
at
Bali dito nga pala siya nakakonekta sa pakpak, kailangan muna silang pagdikitin bago ikabit. Dito nga rin pala nilalagay signal light lens, kaya kinabit ko na nga pala ito magkabilaan para isang salpakan na lang mamaya.
dito may
Hirap kasi dumoble ng trabaho, lalo kaha yung pinag-uusapan. Isang pagkakamali lang kasi pwede ito magasgasan. Hindi rin kasi biro yung gastos dito, lalo sa mga kaha.
hindi
At bukod nga pala ron, hindi palaging may stock ng ganitong kulay at saka hindi rin madaling hanapin.
at
At ikinakabit ko na nga pala yung kahang pinagdugtong natin kanina.
at
Ikokonek ko lang itong mga clip nito dito. Sinigurado ko nga pala na nakalapat ito maigi bago ko tinornilyuhan. Mahirap kasi baka mapingas. At gumamit nga pala ako ng allen. Ito kasi yung panghihigpit natin dito. Ganun lang din ginawa ko dito sa kabilang gilid.
pinal
Pinalapat ko lang ng bahagya, saka ko lang din tutornilyuhan. At habang kinakabit ko nga pala yung tornilyo nito, lalo kong nare-realize na iba talaga karisma ng Wave one two five i.
at
Hindi na nakakapagtaka lalo nung kapanahunan nito na sobrang daming gustong magkaroon ng ganitong unit.
kay
At kahit ngayong era na ng mga F I na motor, parang muling nagbabalik tong mga user ng Wave one two five i.
un
Unti-unti din kasi ngayon tumataas yung value nito sa market. Pero mamaya na ulit ako magkukwento, naiiba na kasi tayo ng topic.
pero
At dahil Vans concept nga pala yung napili nating forma kay Weywey, lalagyan ko nga pala to ng basket para lumabas lalo yung pagiging classic niya. Tsaka syempre, dagdag lagayan din to. Bumili nga rin pala ako rito ng bracket na may kasamang white bolts. Yun yung gagamitin natin tornilyuhan dito. Diyan lang din niya ipapasok sa tatlong butas.
to
Kaya lang medyo nagka-problema ako ng very very light dito sa part na to.
to
Medyo mababa kasi sa may bandang taas, dumidikit yung basket sa kaha. Kaya ang diskarteng ginawa ko nga pala rito, kumuha nga pala ako ng plyball ng Mio.
kaya
Yun lang yung nilagay ko sa may bandang taas para umangat yung basket at hindi na tumama sa kaha. At ito nga pala yung pinakahuling parte ng kaha na ikakabit natin, yung araro dito sa baba.
at mer
Meron lang tong dalawang tornilyo sa ilalim, kaya nilagyan ko na agad yan ng body clip para mahigpitan natin tong tornilyo ikakabit ko. Kaya binato na nga pala sa akin yung pinakahuling piyesang ikakabit ko, side mirror naman to.
kay
Para hindi rin tayo lilingon-lingon, lalo kapag lilipat tayo ng pwesto.
para
Sa mga Vans concept talaga, mas gustong gusto ko talaga yung kompleto yung pyesa, kaya nilagyan ko rin ng side mirror to.
sa
Chrome stem nga pala yung sinasalpa ko ngayon para medyo bumagay sa kulay niya. At bago nga pala yung road test to, syempre tingin muna sa side mirror kung sakto lang ba yung nakikita sa likod. Suwabeng suwabe rin tong side mirror na to, kitang kita pati kinabukasan ko. At ito na nga pala yung naging resulta ng halos dalawang linggong pagpapapogi natin dito kay Project Weywey. Hindi man madin yung pagkakabuo rito, masasabi mo talagang pwede mo na tong gawin pang araw-araw, literal na gas and go na lang. Iba pa rin talaga mga karisma, lalo ng mga lumang motor, mapa automatic o decambio. So ayun na nga, after almost two weeks ng pagpapapogi natin dito kay Project Weywey. Sa wakas, ito na nga pala yung pinaka-final video natin sa kanya. So ito, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, ito na nga pala yung naging New looks or bagong transformation sa itsura ni Project Weywey. Ayan, naging kulay silver na yung kaha niya kasi wala tayong mahanap na puti. Tapos, eto na nga pala yung mga pyesang naikabit natin. Ah, nagkabit nga pala tayo dito ng basket. Tapos, nagkabit tayo ng kulay blue, two-tone na rim. Tapos, nagkabit tayo ng bagong disc, bagong caliper, bagong brake hose. So, almost nasa eighty percent ng pyesa nito, lahat pinalitan natin ng brand new para mas um, mukhang maging presentable yung itsura niya. Tapos sa mga nagtatanong, dahil marami nagsasabi sa akin kung magkano nga raw ba yung nagastos ko para maging ganito ka pogi or maging ganito yung tindig nito ni Project Weywey. So sa ngayon nga pala, gumastos tayo dito ng nasa fifty-six thousand pesos. All in, lahat ng pyesang nakasalpak dito. So nasa fifty-six K lang, ganito na yung magiging itsura niya. And sa mga nagtatanong kung ano yung project bike natin, siguro by June one ipapakilala ko na rin sa inyo yung bagong bubuin natin na motor, yung galing sa unlimited issue. Susubukan uli natin papugiin, kaya sa mga nag-aantay dyan, kita-kits tayo sa susunod na project bike natin mga sir ha. Yun lang, ride safe. Alright.